Pwedeng makahingi ng tira niyong pagkain?
Ay, nako!
Halaway ah.
Hindi pwede.
Nay, ito po.
Oh,
Ano na? Nakita namin kayo kanina.
Opo.
Maayos pa naman po ito. Meron kami natira. Pero
Naku, ang dami naman po nito.
Sige, sige, kumain ka.
Uy, tingnan mo! Oh, may ninakaw siguro siya.
Dessert niya nga yan.
Uy, may ninakaw siya, oh. Ala, dessert niya siguro to, ano?
Ay! Ay! Yung wallet mo! Nandun na ako! Magnanakaw! Ano ba yung nagsasayang kayo ng pagkain? Ang mahal-mahal pa naman ang mabili ko nito.
Kaya nga eh, sayang to, oh.
Oo. Dapat, eh, ano to, itatapon ba natin to? Ano gagawin
Tapon na lang natin.
Tapon na yan, tapon na yan. Hindi na kailangan yan. Ito, yelo, oh.
Oh, sige, sige.
Pwedeng makahingi ng tira niyong pagkain?
Ay, nako!
Halaway ah.
Hindi pwede. Tsaka pwede po doon muna kayo kasi hindi pa kami tapos. Hindi pa kami tapos.
At saka yung mga pagkain namin para sa social lang to, hindi to para sa mga mahihirap na katulad nyo.
Mamahalin ang mga ingredients nito.
Yes.
Kahit yung tira-tira nyo lang, maiiwan.
Ba't ka nanghihingi ng pagkain? Wala ka bang pambili?
Wow, ang ganda ng bag mo ah.
Oo, mukha naman kayo mayaman. Bakit
Kaya nga. Mukha naman mayaman.
bakit nanghihingi ka ng pagkain?
Kaya nga, no? At saka, isa pa, wala ba kayong pamilya? Wala man lang ba kayong kamag-anak dito? O asawa? Para hingian nyo ng pagkain? At ba't dito pa kayo nanghihingi?
Sayang po kasi kung itatapon nyo lang, kahit po itong naiwan, oh.
Bakit ba pinapapasok dito to? Para manghingi?
Hindi ko alam.
Isa pa kayong hampas lupa. Umalis na nga kayo. Naku,
Baho ah.
Sige, pagpalain kayo ng Diyos.
nakakairita kayo dito ha.
Alis, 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 alis!
Alis, alis, alis.
Nay, ito po.
Oh, Ano na?
Nakita namin kayo kanina.
Opo.
Maayos pa naman po ito. Meron kami natira. Pero malinis po yan, Nay.
Talaga po.
Opo.
Salamat po ng marami sa inyo.
Sige, para paghatian nyo na po, ha?
Oh, sige, sa inyo na po yan, Nay.
Oo.
Salamat po ng marami.
Ilagay na rin sa lagyan mo.
Opo,
Sige po, oo.
Nadinig po kasi namin doon kanina nanghihingi kayo ng pagkain.
Kanina kayo. Kaya- Ganun ba?
Kaso hindi po sila nagbigay.
Naku, nakakalungkot naman.
Salamat po ng marami. Pagpalain po kayo ng Diyos.
sabihin mo sa kanya.
Salamat po.
Oo, Happy New Year po.
Merry Christmas na yan.
Sige po.
Salamat po. Salamat po.
Okay.
Halika na.
Halika na.
Dito na ang lagay niyo yung anak ko.
Siguro may extra pa dito.
Neng, ito oh, may dala akong mga pagkain oh. Kumain ka.
Ay, ate, salamat po.
Ito.
Naku, ang dami naman po nito.
Sige, sige, kumain ka. Oh, ito may tubig.
Ala, salamat po.
Oh, ito pa, may
Bakit po ang bait-bait niya sa akin?
Lahat naman ng pulubi dito, binibigyan ko ng pagkain. Binibigyan ko sila. Pero pinanghihingi ko rin to. Eh, sa ikaw, naaalala ko yung anak ko sa'yo. Naaalala ko talaga siya. Kaya,
Salamat po, ha.
Eh, sige na nga, iwan na kita. Bibigay ko pa to dun sa mga ibang nangangailangan din. Ha?
Sige po, share ko na lang po to sa mga kaibigan ko mamaya.
Sige, salamat.
Salamat po ah.
Sige, sige.
Ay, nandito pala yung pulubi. <laughs> Ang dami kinakain. Ito lang yung pulubi. Ang dami-daming kinakain. Kaya pala ang taba-taba eh.
At saka tingnan nyo nga, lusog-lusog. Nandito siya. Uy!
Hindi halatang pulubi.
May isda. Sino kayo nagbigay sa kanya?
Ay, pulubi. Kanina ka pa dito ah. Ayaw namin pagmumukha mo dito.
Bigay lang po to sa akin.
Ano to? Saan galing yan? Siguro ninakaw mo ano?
Hindi po.
Naku, magamaang-maangang pa to. Saan pa kukuha ng pera yung pambili ng...
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo sa baba. Tingnan mo,
Tingnan mo, mukhang ano nga. Ang siba nito eh.
Siba ba?
Ano, ito yung pulubi nakikita ko. Hindi nagugutoman. Kaya ang taba-taba.
Uy, tingnan mo, oh, may ninakaw siguro siya.
Dessert niya nga yan.
Uy, may ninakaw siya, oh. Ala, dessert niya siguro to, ano?
Ay! Ay! Yung wallet mo! Nandun na ako! May ninakaw! Kuya, wallet ko!
Tol, tol, tol! Ah, oh, kinakuha ko wallet, Oo, daming laman.
Okay ba? Daming laman yan, ah.
Yaman yung kinunan ko eh.
Saan mo nilagay yung sasakyan?
Alam ko nandito lang yung sasakyan na yun eh. Alam mo bang paradahan doon sa pinaka-VIP?
Ayun oh, kita mo ba yung dalawa na yun?
Oo nga, oo nga no.
Yun ang next natin kuhanan.
Sige, sige, sige.
Ako maghahawak nito tapos ikaw kumuha ha.
Ito muna ha? O, teka.
Madam,
Ito, huwag kang galaw. Huwag kang galaw.
Boss, huwag na po.
Sama-sama.
Ibibigay namin, ibibigay namin.
Mo na.
Ibibigay po namin.
Hoy, nagnanakaw na naman kayo! Di ba sabi ko huwag kayo dito, alis! Naku, ma'am, okay lang po ba kayo? Mag-iingat kayo dito. Marami talagang adik dito nang hold up eh.
Ayos lang naman, ikaw, Han.
Ay, hindi namin alam kung ano, bakit ba ganitong lugar na ito. Akala namin.
Pasensya na kayo ah.
Pero salamat ha.
Oo.
At na dumating ka. Kung hindi, hindi namin alam ni sir mo kung...
Napakalaking tulong. Alam mo ba?
Pao, ano nangyari? Kita ko tumakbo yung dalawang hold-upper ah.
Eh, Nay, paano kasi yung dalawang adik na yun? Pinagtripan tong mag-asawang to.
Ganun ba?
Opo.
Oo. Bubuti na lang at dumating siya. Ang napakalaking ano, yung tulong sa amin.
Pao, sila yung nagbigay sa'yo ng pagkain na binigay ko sa'yo. Alam niyo po yung bigay niyong pagkain, marami kaming natulungan ng mga pulubing kagaya ni Pao.
Buti.
Kung si nanay pala yun.
Oo.
Opo.
Naku, maraming salamat po sa pagkain binigay niyo ah.
Oo.
Kundi po dahil sa inyo, malamang gutom na naman kami ngayon.
Naku, salamat
Salamat din marami sa'yo kasi mabuti dumating ka. Kung hindi, hindi namin alam kung ano nangyari.
Totoo yun. Diyos ko, takot na takot kami ni sir mo.
Teka nga pala, ano bang nangyari sa'yo? Bakit ka pulubi?
Kasi po, simula na naghiwalay kami ng asawa ko. Dinala niya na lahat ng ari-arian. So, dito na lang ako sa park. Nagbabaka sakali na may pagkain makuha.
Oo, ganun ba? Eh, alam mo ba, magandang pagkakataon kasi meron kaming binuksan na pabrika bago. Nangangailangan kami ng mga katulad mo.
O, mga tauhan.
Oo, oo. Kaya naman, oo.
Ano yun, sayang yun.
Nakakahiya po eh, pero Sige po, sino ba naman ako para tumanggi?
Han, bigyan natin siya ng tarjeta.
Oo, tamang-tama. Kasi para makapag-umpisa na ito.
Tama, nangangailangan
Huwag mong kalimutan, i-follow up mo kami kaagad. Ibigay mo na sa kanya para makontak mo kami dyan.
Wala po akong cellphone. Papatulong na lang po kay nanay. Maraming salamat po.
Salamat po sa inyo.
Hintayin namin tawag mo, ha?
Sige po. Salamat po ng marami, sir.
Salamat po, ah.
Salamat po, ma'am.
Ingat po kayo.
Salamat po.
Nay, salamat po sa'yo ah. Tsaka pwede bang samahan mo ko sa address na to?
Oo, sige. Samahan kita dyan, nak. Hayaan mo. Kailangan mapuntahan natin agad. At ito na, yung panibagong buhay mo. Swerte mo na to. Bigay ito sa'yo ng Diyos. Congrats ha. Mananalangin ka lagi para may pagpapala. Talagang ganyan ang buhay. Pag may tiyaga, may nilaga. Tara na.
Salamat po. <laughs>